Yo, what's up mga idol? Magandang umaga. Magandang tanghali na mga idol. ten thirty na nga umaga, araw ng Sabado. Shout out mga pala friends. Panibagong araw, panibagong vlog tayo. Yan, dito ako sa Kubo-Kubo guys. Yan o. So salamat sa lahat ng mga nakatutok at nakasubaybay dun sa mga nanood ng aking vlog, yung mga nakara vlog natin. So salamat sa inyong lahat mga solid ka panoli friends. At ngayon nga ang araw na ito, panibagong vlog tayo. Pa, uh, ngayong oras na ito, panibagong vlog ulit tayo guys. So shout out po, magandang uh, buhay. At ito nga, magandang panahon ngayon, araw ng Sabado. O bagaman ay may hangin-hangin na na kaunti, kaunti lang naman. At saka mainit pa rin ang kalangitan ngayon. Mainit ang panahon, wala pang ulan. Pero kagabi ay nakaranas kami ng malakas na ulan, pero saglit lang. Yan, at ngayon ng uh, umaga, kaya ng umaga hanggang ngayong tanghali na ay walang ulan. So magandang panahon, kaya naman na uh, enjoy yung ating mga kababayan. At tayo nga ay nandito, ayun, tricycle natin, oh. Hindi tayo namasada ngayon. At hindi tayo mamamasada. May ginagawa ko ba guys? May ginagawa ko guys, mga panoli friends. Gagawa ko ng parol. Yan, kasi panahon nga ng parol ay si Limar may ginagawa din parol. Laki. Laki nung uh, ginagawang parol. Yan guys, si Limar. Ayan. Gagawa siya ng parol. Yung ginawa ko dati, labig dyan sa pintuan ay. Suko. Pag yan nakahiga, higa mo dito dapat yan, oh. Yun. Kanina nag-iyas siya ng mga kawayan. Gagawa daw siya ng parol. Ayan guys. So ayun. Sabi niya kay na Papa, gagawa daw siya ng parol na malaki. Ilalagay yata doon sa barangay. Yung kawayan na ganito kanina, oh. Kawayan. Ganito kahaba yung kawayan. Yan. Tapos ay sabi ko buuhin. At marunong naman siya magbuo ng uh, parol. At ayun na nga, oh. Tinatahuban na. So ayan. Laki. Kasintaas mo lang pala yan. Kasintaas mo lang. Oh. <laughs> Kasi, kasintaas mo lang yan. Extra yan, extra. Gawa ng parol. Yan.
So dito may mga kukulamber dito. Yan. May mga kukulamber. Kukulamber yan, oh. Gagawa kasi si Limar ng ganyan, division. Dinidibisyon na nila yung kanyang kwarto. Kukulamber ang gamit. Yan. So ngayon, ang ginagawa naman ay ito. Ayan. Ito yung plastic, yung plastic na ginagamit namin pamparol. Ayan. Kahit siya mabasa, kahit siya maulanan, hindi siya, ayan, kawayan lang ito guys, kawayan. O tapos nilagyan ng kawayan dito, tukod. Dikit na ganito.
Eh, sabitan ng ilaw yan.
Lagyan mo ng ilaw. Sukat lang yan, eh, ano.
Tama na. Para ba, para balik tayo.
Sabi, ah, kuka nito, gano'n, eh,
Para hindi nga sayang.
eh, sayang ito, oh. Dapat hindi sayang yan. Kasi may diskarte dyan. Isang luler, dalawang luler kalahati, oh.
Ay, di.
Eh, kung ano, babalakan mo.
Tama nga, ba baliktaran lang yan. Oh.
Kasi nga pag yan ay dinikit mo, walang, ma walang matitira dyan.
Apat. Apat.
Ang, ang style yan, ganyan, oh. Yan, ang style yan, ganyan.
May emergency meeting daw kayo mamaya, emergency.
Na.
Ang style yan, ganyan, oh.
Para sa bagyo. Alauna.
Ididikit mo yan pag ganyan. Tapos ang kasunod naman yan, papagayon.
Kaya nga, eh, ganun din naman ay. Oo. Tatlo.
Ito na ididikit mo lang, ididikit mo lang dito. Pagdating dito sa kabila, saka mo gugupitin. Tapos pagka, pagka putol mo ganyan, yun naman kabila, ididikit mo naman sa kabila, yun naman puputulin.
Ano, dalawa.
Maradong kotse. Tatawa ba dito dito? Tatakpan yan dyan. Tatakpan dito. So nilagyan na ng rugby. Kailangan rugby patutuyuin muna. Kabila may rugby na din. O, wala pa, dito muna. Patutuyuin muna. Eh.
Hindi nakakita na ito, gagaya. Gagaya.
Mamaya mo na patuloy yan, idikit mo na muna. Pag nakadikit na, dyan, sobra lagi, sobra yan.
Two, three, four.
Lima rin yan. Limang, limang pita kayo na yun. One, two, three, four, five. Yeah. Maluwang naman siya guys, maluwang. Tapos ito, one, two, mga tatlong dangkal at kalahati. Tatlong dangkal yung haba dito, saka yung haba dito, tatlong dangkal.
Wala pang
Sa kabila naman. Ang rugby niya patutuyuin muna. Pag tuyo na yung rugby, saka ididikit yung plastic kasi ay nakulubot.
Pag uh, iniibitin mo na yan doon sa kalsada, pag pakikiramdaman, pakikiramdaman mo, pag malakas ang hangin, titiklopin at magigibayan sa bagyo.
Eh, hindi ko muna ito ilalagay.
Kailangan palilipasin mo na yung bagyo. Sinauna gumawa din ako ng ganyan. Pinabot ng bagyo. Kailangan liligpitin.
Hindi ko ilalagay sa likod.
Mga ang lapad lang yun ay mga tatlong metro. three meters ang taas.
Hindi pa nga inabot ko na.
one, two. Ay, mga dalawat kalahating metro lang pala.
Wala pa nga dalawa yan.
Ha?
Wala pang dalawa.
Walang dalawang metro?
Hmm. Sinukot ko na yan.
Maiksi naman ang metro ay. Isang ganitong metro.
Ito, five and a half feet. one hundred seventy centimeters.
Five and a half met feet. Ayan. Pwede lagyan ng ilaw sa loob.
Oo, kaya nga nilagyan na ng ano. Tapos yung Christmas light na yan, dito ko ilalagay yan.
Paikot. Pwede. Ayan.
Solar naman yun, hindi na kailangan.
Solar. Marami naman solar ngayon ng mga Christmas light. Ayan. Pag natapos yan guys. Oh, nakatali lang yan. Oh. Kawayan lang ang pinakang frame niya, kawayan. Ayan, marami namang kawayan sa inyong lugar. Oh, ayan, kawayan. Tapos papakuan para matibay siya. Oh. Pag halimbawa sa paglipas ng Pasko sa isang taon, hindi itatabi lang. O kung kupas na ito, pwedeng palitan. Marami tayong mga kulay dyan. Iba't ibang kulay.
Ayan mga panoli friends, at uh, ito nga, nagawa ng parol si Limar. At uh, habang maaga pa. So ngayon naman ay November pa lamang, kaya lang lagi may bagyo. Kaya medyo bumabagal din ang bintahan ng parol. Kasi nga ay laging walang pasok ang elementary. Mga estudyante. Yung iba nagsisipag-decoration sa mga bayan-bayan ay lagi may bagyo. Pambihirang buhay yan. Sa ating yan. Okay. Tali itong mga kukulamber na ito ay.
Yung ano nga yun ay, yung mga pumasok na baboy. Sa taas. Ay.
Siguro yung uh, babuyan doon talaga.
Ay, talaga, yung isang video doon ay talaga iiyak na lang ang may-ari. Wala nang magagawa yun, hanggang sa naglutangan na yung may-ari. Pinakawala na lang nila doon sa baka naluluwag na. Siyempre, nasa na, walang lakas, talaga talaga yung baboy, hindi makaka mga
Yan guys. Yan, tricycle natin guys, ito, tricycle natin. Okay naman yan, ah, hindi siya ginagamit kahapon. May pinuntahan ako kahapon sa bayan, ginamit ko ito. Tapos ngayon nakagarahe. So, yan lang yung tricycle natin, nakaparada lang yan dyan. Pagka gagamitin natin, pwede naman gamitin yan. Kumbaga naka-ready yan, naka-ready. Pagka gustong gamitin. Yan, at uh, nagawa nga ng parol si Neymar dyan. So ayan, let's go mga panoli friends, at uh, tuloy-tuloy tayo sa ating vlog. Ayan. Napansin ko yung may saging doon. Ay nahihinog na pala yung isang uh, bunga. So pinutol ko na. At uh, ito na nga oh. Ito na yung saging. Oh. Kahit hindi siya kalakihan, akala ko ay mura pa. Aba ay nahihinog na oh. Oh, kulay dilaw na. Ayan, dami liga. Oh. Tapos yung iba kinakain na ng daga. Oh. Yung pala ay matigas na pala oh, talaga nahihinog na. Mm. Ayan, ito. Katuba lang ito. Maliliit ito. Ito mo. Tinanggal ko na sa buwigan. Yung iba ay kinakain na ng daga. Kinakain na ng ibon. Ayan. So, napansin ko doon sa may lugar na yun, oh. May mga saging doon ay. Yung iba dyan may mga bunga. Ay, tinitingala ko yan. Akala ko ay maliliit pa. Yung palang parteng ilalim ay hinog na. So ayun, kinuha ko na gamit yung itak natin.
At yun nga, niligpit ko na yung uh, puno ng saging. Itinabi ko ron kasi nakaharang doon sa may bakod. Inayos ko na guys. At uh, habang nag uh, liligpit nga ako doon ay naulan, naambon-ambon. Pero hindi naman nalakas. At ang kalagayan ng panahon nga ay medyo mahangin-hangin. Mukhang uh, epekto na ito ng bagyo ah. Pero Sabado pa ngayon, sabi sa balita ay Lunes pa. Lunes pa ang dating. So Sabado, Linggo, ah, malapit nga pala. So ayun. Pero ngayon ay mainit pa ang kalangitan. Ayan. Oh. Init, mainit guys. Mainit, tapos nadiklom. So ito na nga mga panoli friends at ayan. Pwede na pa itong lutuin. Meron pa yung may iba pang saging dyan na tiniba ko noong isang linggo. Ay nahinog na rin. So ayan, may pangabot na naman guys. Maliit lang na buwig ito, saging na ito. Ano, may bigaw.
Hindi ito yung hinog.
So ayan, may taklob na oh. Ito na lang ang open. Oh, yan na lang open oh.
Ito muna. Huli na yung pag may ilaw.
Kahit huli na yun sa kabila, para maikabit yung kahit isang ilaw lang.
Hindi pa nga pala yung spot no. Parang naliligat na ako.
Tama na yan. Pag naabitin na yan, malaki na yan. Yan, nakakabit na. Taklob na. Dito, may taklob na rito. Saka dyan. Hmm. <clears throat> Kabila, meron na rin dito.
Ba't mo nakalagay ng ganito yan?
Hmm? Para tumayo.
Ah.
So ito may pulang-pula. Pulang-pula yan. Pag nalagyan ng ilaw sa gitna.
Meron akong bumbilya doon ng dilaw kulay.
Isang bumbilya. Isang bumbilya lang ang katapat niyan. I-install dito, tapos yung wire ilalabas na lang. Dito ilalagay yung ilaw. Yung bumbilya. Mm. Tapos pag nalagyan ng bumbilya, saka tatakloban. Tapos ay ibibitin sa street light.
Maganda ito, ang kulay nito ay pula.
Yung parang ano eh.
Ito orange, dilaw.
Ayan, pwede nga yan.
Para pag ilaw, matingkad ang kulay nito.
Parang yung pang dilaw, yung dilaw na sinauna.
Oo nga no. Kawit lang sa gitna.
Ayan, nakaganyan.
Ah, dito.
Kailangan naka, yung hindi nagalaw. Kasi pag humahangin-hangin, kailangan nagalaw yan.
Oo, oh, may, may booking dyan ano.
Lalagyan ng tape.
Ang sige ko nito booking.
Tape lang, tapos wire na mahaba. Tapos kakabit mo sa street light.
Kaya alam pag tapon dito, dapat ka dito.
Ganda yan pagka may ilaw na.
Tapos yung Christmas light dito. Ganun
Tapos lagyan mo ng Christmas light. Paikot ang Christmas light. Tapos yan nakabitin. Ayan. Kailangan niya may bukilya.
Ang sila.
Ayan. So, yan, utay-utay lang. Hindi naman dali yan. Pag yan ay ibibitin na rin sa may kalsada. Doon sa may papuntang release.
Dapat nga kayo nagawa rin kayo ganito eh.
May ginawa nga ako dati, mas malaki pa dyan.
Ah, nakalagay dito.
Mga pasadya.
Sugod, Malay, San Vicente, Torres.
Ano, mahal kasi ang paggawa niyan.
Tricycle office.
Yung ginawa ko dati mas malaki pa dyan, five hundred. five hundred pesos.
Kamay. Saan ito?
Mahal kasi yung plastic yan, plastic cover na yan.
Maganda yan. Kuha pa ka ng kawayan.
Plastic cover tapos kawayan.
Kawayan ka pa.
Anong gagawa pa? Ito lang pala yung sinuletang gawa.
Kalimitan nagpapagawa niyan pagka yung December na. Kaya malapit na ang Pasko.
Gagawa tayo dito yung laki, bibigyan natin.
Pwede pala niya wala lang, tang, wala lang taklob niya sa gitna para ang hangin ilampasan.
Saan mo ilalagay ang sulit?
Oh.
Tama, tingnan.
<laughs> Lampasan ang hangin.
Ang design.
Yung iba naman yan, iba-ibang kulay. Oh, iba-ibang kulay. Parang isa lang rainbow. Iba-ibang kulay. Pwede naman yung ganun. Conforme sa gusto. So, yan. Let's go mga panoli friends. At uh, magandang tanghali sa ating lahat mga idol. Magandang tanghali sa lahat ng mga minamahal natin viewers. Sa lahat ng mga organic subscriber ni Panoli. Magandang araw po sa inyo. Enjoy lang sa inyong mga ginagawa. So, nasan man kayong lugar sa bansang Pilipinas, mga taga Luzon, Visayas, mga taga Mindanao. Magandang buhay po mga kababayan. Ingat po tayo sa bagyo na Uwan. Yung uh, bagyong uh, parating ngayon daw Lunes o Linggo. Basta, so mag-ingat po tayo mga idol at uh, grabe. Kung kinakailangan lumikas, ay lumikas. Kasi nag-aabiso ang ating mga barangay, ang pambayan, mga rescue team, nag-aabiso sila bawat uh, bayan. So ingat po tayo mga kababayan at siyempre patuloy na magdasal mga kababayan natin. Sa ibang bansa, mga kababayan natin, sa iba't ibang panig ng uh, bansa, pagdasal po ninyo ang bansa Pilipinas na sana'y maging uh, ligtas o maging okay ang lahat kasi malapit ng Pasko mga panoli friends. So shoutout po, magandang araw sa inyo lahat, magandang buhay. Enjoy lang sa mga ginagawa ninyo sa oras na ito. Salamat po, bye-bye.
Wow.
Uh, magandang tanghali na at uh, malapit na ito mag alas dose ng tanghali. So pumunta na ako sa bahay, kakain muna tayo ng tanghalian. Tapos mamaya vlog ulit tayo pag may pagkakataon pa. Alright, so let's go guys, bye-bye. Bye-bye po, bye-bye. Shout out po sa lahat ng mga solid kapanoli friends, sa lahat ng mga nakatutok, nakasubaybay. Shout out sa inyo lahat. Merry Christmas mga idol.
Let's go guys. Yan o, magsisigang tayo ng bangus. Yan o, kamatis, luya, tubig. Pakuluin natin. Sinigang na bangus with kangkong. Ito yung uh, bangus guys. Bangus. Yan, at saka kangkong. Ayan. Alright. Let's go. Kakain na tayo mamaya-maya lang. Alright. Let's go guys. Inilagay na yung bangus. Ayun, may bangus na. Nakulo lang siya, pakukuluin. Alright. Let's go. So, let's go guys. At ayan na. Kumukulo na siya. Nilagay ko na rin yung kangkong. Kamatis. Binusdi natin yung kamatis. So, ayan. Kumukulo-kulo guys. May lasa na ito. May asin na. May ingredient na. Asin at saka ingredient. Ayan. Tikiman time. Sabaw. Quality. Quality na. Quality na. So, let's go. Let's go guys. Kakain na tayo. Ayan o. Let's go guys. Ayan o. Kain tayo. Kain.